Kim Chiu at Paulo Avelino mainit na tinanggap sa Bicol Airport, Vhong Navarro balik showtime na.
Nakapag-antigen.
Matapos ang maagang pag-alis sa hotel at ilang oras na biyahe nila Kim at Mr. Paulo Avelino, patungo sa Sorsogon para sa kanilang magiging show mamayang gabi, ay nakarating na nga sa Bicol International Airport sina Kim at Paulo Avelino, at sa kanilang pagdating, ay kaagad naman silang sinalubong ng kanilang mga fans. Mula sa Bicol ay magbabiyahe pa ngang muli ng ilang oras sila Kim at Paulo para makarating naman sa Sorsogon. Samantala, sa Sorsogon naman ay inaayos na din ang pagtatanghalan nila Kim at Paulo, ngayong araw din ang magiging pagbubukas ng Gayon Syudad Festival. Habang wala naman si Kim Chiu sa Showtime, ay nakabalik naman ngayong araw si Mr. Vhong Navarro matapos ang ilang linggo nitong pagpapahinga. Isang magandang balita din ang bumungad sa pagbabalik ni Mr. Vhong Navarro. Dahil ngayong araw nga, ay napapanood na rin sa All TV na dating Channel 2 ang Showtime. Ayon tuloy sa mga fans ay talagang wala nang laban ang Eat Bulaga sa dami nilang network. Nag-guest din kanina sa Showtime si Kim Won-shik na isa sa cast ng What's Wrong with Secretary Kim.